Ay, ito lang ang aking kakainin ngayon. Spinach. Ito. Iinitin ko muna eh. Ilagay natin sa oven. Dito. Oven natin yan. Kukuha ako ng plato. Ilalagay natin sa plato. Yan o. Painitan ko muna. At mga thirty minutes lang. Tapos i-prepare natin yung mga gagamitin natin na kuha ko ng kutsara. Ito lang yan oh. Ito lang ang ilalagay ko ron. Ito ay may giniling na baka, may kamatis, may pipino, may sibuyas, tapos mayonnaise lang at saka hot sauce. Okay na. thirty seconds. thirty seconds lang, enough na yung thirty seconds. Basta minute lang ng konti, okay na yan. So, ayan na. Lalagay natin. So, ganyan lang. Lagay lang tayo ng kaunti na ito. Yan. Tapos, mas marami yung gulay. Para healthy. Kailangan nating healthy living tayo. Hindi pwedeng basta-basta lang tayo. O, di ba? Hmm. Dagdagan natin ng konti para medyo may lasa-lasa naman. Pero magpapasarap kasi dyan is yung mayonnaise, syempre. Yan lang ang hapunan ko. Tapos hot sauce. Hmm. Parang shawarma. Ganyan lang yun. Oh. Sisiksikin ko na ngayon yan. Ready to eat na. Oh, ayan oh. Parang binibili sa restaurant ng mga mamahalin. Ba? Oh, okay. Ano na? Alright.